Okay. Ito. Tignan natin. Oh, ito. Tapos na tayo sa kabila. Nagpalit tayo ng kambyo. Ito, bumabalik na. Yan. Bumabalik na siya. So ngayon, papalitan din natin ng timing chain kasi mahirap na daw siyang, oh, maingay. Maingay siya. So tignan natin kung sira yung timing chain niya. Yung timing chain. Okay. Tignan nga natin. Naku, may spring pa, oh. Hirap na ano pa, itong preno. Tanggal na yata yun. Lumitaw na yung rocker arms natin, cylinder head, tsaka yung sabi nilang papalitan natin ng ano, timing chain. Ayun. Siyempre, kung pagbubuksan natin dito sa taas, bubuksan din natin dito sa baba para makuha natin o madukot yung timing chain. Ito sa harap.